Hello guys!
Hello guys!
Ayan.
I want to see!
Pareho kami. Beshi!
Hi!
Ay. <laughs> Para lang kami nagkakamping dito. Ayan. Ang lamig kasi ng easy. Sarap ng feeling namin dito, guys. Yung isa dyan.
Ay, kamusta ka na? Sabi niya, ayaw na niya sa Arabic. Ang niya. Alam din na, Joanne. Ikaw, ikaw ang malantod.
Mamaya guys, magsuswimming kami.
Abangan nyo guys! I'm wearing two-piece.
She's wearing two-piece mamaya guys. Yan.
There, mami.
I'm so happy guys because andito sila sa akin ngayon. Kasama ko sila. Binisita nila ako kasi holiday Eid nila. Kaya yan. May oras sila makagala.
<laughs>
Ayan. Ang layo ko na kasi kaya wala nang oras kaming magpanagkita.
Canada pa kasi sila. Kinikilig ko.
<laughs> Kinikilig.
Sabi na na ng mga
So, ayan guys. Okay naman kami. Happy, happy lang. Thank you for watching guys. Enjoy. Love you guys.